I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na sa kaarawan nga ng ating Belle Mariano na sinelebrate nga nung isang araw ay so far talagang nag-enjoy itong ating couple, lalong-lalo na nga ang kanilang mga matatalik na kaibigan at bisita. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin, ang bawat post nga ni Gello Marquez sa kanyang social media account na alam naman natin na ito nga ang ating couple na sila Donny at Belle ay super close nga rito kay Gello. Kaya naman sa bawat ayuda nga rin na natatanggap ng mga bula ay talagang thankful nga rin sila kay Gello. Dahil alam naman natin na marami nga talagang alam ang mas malalapit na kaibigan ng ating couple sa tunay nga na estado ng relasyon nila. At narito pa nga guys ang iba pang larawan at talaga namang umagaw pansin nga rito ang isang komento na ayon nga rito, aw, my faves, nasa na ang snapping turtle? At sinagot nga ito ni Gello na mystery talaga yan. Kaya naman talagang umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula na ayon nga guys sa kanila is feel ano, a snapping turtle will forever be a mystery for the bulas. Definitely everyone's multo. Hashtag DonBelle. Iyan na nga guys ang pinag-uusapan ngayon sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.